Agluto tayo ti pangrabii. Luto tayo manen iti pangmalem ditoy taltalon. Agsida tayo ti kabatiti, sardinas ken bulong ti marunggay. Kastoy la ti biag ditoy aw-away. No adda ti nateng ditan, isu ti masidaan. Yan, ito yung marunggay nga kapuros. Kabatiti nga kapuros. Diay mula. Yan, balatan natin. Tapos, tapos syempre, meron tayong sardinas dito.
Okay.
Ito yun yung okay, ket isan tayo garuden. Luto tayo ngayon iti gulay. Kabatiti o patola. Tapos malunggay, dahon ng malunggay, bawang. Ikkan tayo met ti sibuyas, ken siyempre, adda sardinas na. Sagpawan tayo iti sardinas. Lagay natin ng mantika. Kabil tayo ti bawang. Sibuyas. Sardinas. Ayan. Iwarin tayo. Iwarin tayo, latta. Isarano tayo ti patola.
Yan. Kiwaren. Iha, i-mix, i-mix, ihalo-halo. Kiwar tayo nga kiwar laeng tapno mayat ti luto na. Atoy nga patola, ang tawag namin Ilocano ket kabatiti. Kabatiti or patola. Sa English, ang galopa. Tapos, ito kapipitas lang sa aming pananim diyan sa bakuran. Dito'y taltalon wenno probinsya, no adda mulam nga gulay, ket siyempre adda ti iluto. Ikkan tayo ti danom tapno adda ti sabaw na. Diay inusar ko nga danom ket impapudot ko pay tapno mayat. Ket agburburiken. Ma, ma, masapul nga ikiwar tayo tapno umuneg jay lasa na, jay raman na ditoy lulutuen tayo. Kastoy ti biyag ti probinsya. Ikkan tayo ti asin tapno rumaman pampalasa. Shout out sa mga nag-agsidsida ti kabatiti or patola. Shout out sa mga nag-uulam. Kaming taga-bukid, ganito ang aming kara- karaniwan na ulam. Fresh from the garden. Kanina, nag-ihaw ako ng talong. Galing din sa aking pananim. Ngayon naman, dinner namin ay patola. Nalaka lang nga maluto ti kabatiti or patola. Patola sa, <gasps> aray. Lagyan natin ng Magic Sarap. Ayan. Malapit. Ma- madali lang maluto ito.
Ilagay na natin ang talbos ng malunggay. Uy, nagadu. Mm, kastoy ti kastoy ti nateng ditoy. Taltalo no probinsya. Malimi gatangan no basta nagmula ka ket nag nagtubo wenno nagbungan, haan ka nga gumatang iti gulayen. Tinanim namin ito noong June, starting ng June. Grabe, ang init, tapos dilig ka ng dilig. Ngayon, nakikinabangan na namin. Ayan, antayin lang natin na kumulo kasi madali lang naman luto nito. Pakuluin lang natin, guys. Yummy, yummy. Sa mga hindi masisilan dyan, sa mga gulay na pagkain, ganito lang, sapat na. Huwag ka nang umarte ngayon sa buhay na, sa, sa panahon ngayon. Lahat binili. Mas mahal pa nga ang gulay, lalo na sa Maynila, kaysa karne. Kaya swerte yung mga may tanim o pagtamnan ng gulay. Kahit gusto mo magtanim, kung hindi sapat yung space, wala rin. Kaya no choice, bibili ka talaga ng gulay. Pero dito kasi, patayo kasi ako ng bahay mismo dito sa bukid. Kaya may taniman na kami ng gulay. Madali lang naman itong i-harvest. Itong patola kasi kapag nag-start na siyang magbunga, sunod-sunod na yan. Lahat ng dahon may lalabas na bunga hanggang magsawa ka. Yan mga kaibigan, ang ating menu. Simple lang. Kung ano yung ulam namin, yun ang binablog ko. Yan. Tikman natin.
Okay lang na may sabaw kasi para buhos na lang doon yung kanin. Yummy, yummy. Iyan na luto na mga kainday. Next natin. Pwede na natin ilagay doon sa lalagyan para ready to eat. Yummy. Guys, ito na yung finished product niya. Ayan na ang finished product ng aming ulam. Patola, dahon ng malunggay at saka sardinas. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para updated lagi kayo sa aking video. Bye-bye!